At least 23 katao patay sa isang school bus tragedy sa Thailand. Sa Bangkok, nilamon ng apoy ang isang school bus ayon ito sa mga kapulisan. Gaya ng pagsiklab ng apoy, kumalat rin sa internet ang mga larawan, ang mga video ng mga iyakan at paghila ng mga rescuers sa bangkay ng mga kabataan mula sa isang sira-sirang sasakyan. Alam niyo, sabi nila ha, at least sa ngayon, around 38 pataas yung laman ng bus na tumatakbo sa isang highway sa northern Bangkok suburb nung mangyari to. Yung mga batang to, mga grade 3 students daw. Kasama nila yung 6 na teachers nila, syempre nagabay nila doon sa sasakyan. Just imagine, grade 3, siguro mga 7 to 10 years old kung hindi ako nagkakamali, no? Kawawa naman. Alam nyo sabi nila na isa daw to sa mga deadliest road accidents sa Thailand sa loob ng isang dekada. Paano nila nasabi yan? At gaano katindi yung pangyayari sa 23 na namatay na yon? Ano yung dahilan kaya? At saan kaya galing yung apoy? Ang kwento natin ngayong araw ay masakit sa puso. Kung iyakin po kayo, kung mabilis kayong umiyak, I think it's safe to say na wag nyo na lang munang panoorin kasi miski ako naiyak ako nung pinanonood ko to eh. Ito ang Thailand Bus Tragedy.
มาเป็นรถบัสนะครับ เด็กทัศนศึกษากันมาจะไปทางธนบุรี แล้วว่าเกิดเหตุยางระเบิดแล้วมีเพลิงลุกไหม้ เบื้องต้นที่แจ้งออกมาที่ผมได้ยินอ่ะเขาออกไปได้16คน แต่ที่เหลือนี่คือเคราะห์ร้ายออกไม่ได้ครับ
เบื้องต้นเนี่ยระบุเป็นเพศชาย 11 คนนะครับ เบื้องต้นระบุได้ว่าเป็นเพศชาย 11 เพศหญิง 7 แล้วก็ยังไม่สามารถระบุเพศได้ 5 ศพนะครับ ก็รวมแล้วทั้งหมด 23 ศพ
Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para makasali kayo sa ating giveaway. Sagutin nyo lang yung question of the day natin sa dulo ng video na to. Promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Binibuild ko po yan ngayon. Anyway, eto na yung kwento. Right off the bat, mag-uumpisa tayo sa statistics ng Thailand. Sabi, isa sa mga world's worst traffic safety records daw sila.
Kasi meron silang 20,000 fatalities taon-taon. Nakita ko pa no, na halos 50 daw everyday yung fatalities. Hindi ko po alam kung ano yung dahilan no, ng mga yung safety record nila na yan. Pero grabe, ang dami nun sa totoo lang. And with that being said, eto pa no, in the past decade, yung pinakamalala. Alam nyo ha, sabi nila na sa sobrang tindi ng sunog sa mga katawan, eh nahihirapan na silang tukuyin kung sino ba talaga yung mga namatay, kung ilan talaga yung mga nangamatay. So panoorin natin itong mga videos. Ayan, nakakaiyak sila. Alam mo yung sa mga teleserye, pag kunyari may mga sumasabog na bus, mula sa puso, ganyan. Mas matindi pa yung itsura nitong sa nangyari sa bus sa Thailand. Kasi itim na itim na talaga siya kung makikita nyo po. At parang halos, ano ba yung tamang term? Parang skeleton na lang siya. Diba? Alam mo na matindi yung pinagdaanan at imagine mo yung mga bangkay sa loob. Grabe. Kung nagawa to nung apoy or nung pagsabog yan sa mismong bus, just imagine what it could do sa balat ng tao, dun sa mga bata. Grabe. At this point, sinasabi nila na wala na silang ibang choice kung hindi i-DNA test lahat. Kasi kung lapnos na lapnos, actually hindi lapnos, wala na. Tanggal-tanggal na. Yun na lang yung tanging paraan nila para makilala pa yung mga bata or yung ibang mga teachers. Sa ngayon, ang daming pumupunta doon para sumuporta. Kung makikita po natin, meron pang yung mga nagdadasal. Alam natin na religious din itong bansang ito, di ba? Very ingrained sa kanila yung kanilang culture. So makikita natin yan dyan sa mga sumusuporta. Hindi lang yung mga kamag-anak. In fact, buong Thailand and even sa atin, no, ibang bansa, sumusuporta na rin sa kanila dahil sa kalagim-lagim na pangyayaring ito. At ramdam na ramdam, ito yung masasabi ko sa inyo, mararamdaman mo yung pain ng bansa pag pinanonood mo yung mga videos nila. Ang lungkot, sobrang lungkot talaga. Ngayon, isa-isahin natin kung paano dumating sa puntong to, ano yung nag-cause ng sunog at bakit nasa bus yung mga bata, saan sila papunta. Kakalkalin natin yung araw ng insidente, October 1, 2024. Nung mga nakaraang araw lang, so parang fresh na fresh pa talaga tong kwento na to. Masaya yung mga bata tsaka mga teacher nila kasi yung araw na yun, eh meron silang pupuntahan na field trip. Miskin naman tayo, di ba? Excited tayo dyan. Yung iba sa atin, hindi na makatulog dahil excited na makasama yung walang klase, di ba? Saya-saya. Galing sila sa Wat Khao Phraya Sangkaram School sa Uthai Thani Province. Sana tama po yung pagkakabanggit ko. Ayon sa mga nakalap ko po, no, isa sa mga pupuntahan nila Or yung pupuntahan nila mismo ay isang electricity plant. Hindi ko na po nahanap kung saan yan. And parang tayo lang din, di ba tayo? Especially sa mga taga dito sa NCR, madalas pinupunta natin yung mga pansit canton. Ayan, pagawaan ng gardenia. However sila, hindi ko po alam kung bakit, no? Parang nagko-commute sila kasi tatlong bus daw yung sinakyan nila mula sa school nila. Ang sa atin kasi, susunduin ka na, di ba? Kumbaga nakakontrata na sa mga bus, tapos ihahatid kung saan-saan. Yung sinakyan nilang yan ay bumabiyahe daw sa outbound lane ng Vibhavadi sa Rangsit Road. Yan yon, sa Kukot, Lamlukka District, Pathum Thani Province. Kaya tinatawag din nila tong insidente na to na Lamlukka Bus Crash. So ito na, andun na silang lahat, umaandar na, masaya yung mga bata. Actually, may mga nakikita po akong videos na kumakanta yung mga bata, pero fake news daw pala yung mga yon, no? Ang daming ganun sa internet ngayon. Pag may nakitang separate videos, nilalagay para makarami sila ng likes. Huwag naman po sanang ganun. Anyway, ang pinaka-curious talaga ako is kung ano yung nag-cause noong apoy. Diba? Bakit may apoy? Medyo, hindi ko alam kung paano ko sasabihin to, pero medyo may inis sa puso ko habang binabasa to. Pero at the same time, naiintindihan ko sila. <laughs> Bakit may mga nagawang kakaiba? Explain ko na lang. Officially, hindi pa naibibigay yung eksaktong dahilan ha. At this moment, habang finifilm ko po ito, eh, kumbaga parang mga initial investigation pa lang, di ba? Hindi pa napapatunayan. Naitanong nila doon sa bus driver. Sabi niya, parang biglang may pumutok daw na gulong. Hindi alam kung pumutok or nasira. At dahilan ito para ma-off balance yung bus. So pag na-off balance na na ganyan, di ba? Siyempre, hindi mo na rin makokontrol, hindi mo na alam kung saan mapupunta. Nakabunggo raw sila ng isang sasakyan habang na-off balance. Tapos, kung makikita nyo po yung mga videos, nasa gilid na lang sila nung daan kasi gumasgas daw sa gilid ng isang concrete highway barrier habang na-off balance. Ito ngayon yung hinala. Yung mga paggasgas na yan, yung friction, naging dahilan para masindihan yung mga highly flammable na gas canisters. At doon na nga nag-umpisa yung apoy. Mamaya kakalkalin natin to ha. Kakalkalin natin yung mga pagkakamali dito. Ito ngayon yung nakakalungkot. Marami sa mga namatay, nakita nila yung mga bangkay na nagkumpul-kumpul doon sa gitna at saka sa likod na parte ng bus. Ito pa yung Nainis ako pag nai-imagine ko kasi feeling ko nandun din ako sa mismong sitwasyon na yun at nasusunog din ako. Eto na. Sabi ng mga pulis, eto yung ang isa sa mga kinagagalitan ng mga tao when the news broke out is yung bus driver. Marami kasi nagsasabi na tumakas yung bus driver, umalis agad siya, bakit siya buhay? Bakit siya nakakapag-interview pa siya at iniwan niya yung mga tao sa likod? Pagtakas niya, so lumalala na yung apoy na galing nga doon sa harap dahil ang hinala nga doon sa tires, doon sa pagkabunggo doon sa harap ng galing yung apoy. Yung mga bata, tsaka yung mga teacher, papalapit ng papalapit yung apoy doon sa likod. So nandun sila lahat. Yung ibang mga bata, kakaiyak to, tumakas sa mga bintana. Pero puro bata to eh, di ba? Puro bata to. Ang nakakainis dito, hindi daw nabubuksan yung mga emergency exit. Ayon to, no, sa mga bata na nakalabas. Ayon sa mga survivors na nakatakas. And at this point, ma-imagine mo na lang yung nangyayari sa kanila. Especially this happenings to grade 3 students na mga around 8 to 10 years old. Nakakaiyak siya. Na-imagine ko yung kapatid ko kasi ako po panganay ako, so laging may baby sa bahay namin. Na-imagine ko paano kung, alam mo yun, <laughs> iyak ako. Pinapanood ko yung videos ng mga nakatakas na nakita nila yung mga parents nila, nakita nila yung mga kamag-anak nila. Kasi hindi naman nila makikita agad, di ba? Nasa field trip sila, malayo. Tapos umiiyak sila. Traumatized na traumatized sila. Just imagine, bata ka, tas pasensya na po, ano? Nakikita mo yung mga kaibigan mo, namamatay sila lahat. Ang bigat nun at dadalhin mo yung buong buhay mo. At kailangan mo ng matinding therapy. Grabe!
มีลูกไปกี่คนนะครับคุณแม่ อ๋อหมายถึงว่าน้องไปที่นู่นไปสองคนเลยเหรอครับ
Eto na ha, layout pa lang yan ng pangyayari. Kakalkalin na natin to. Ito na yung itatanong natin dito. Ito na yung importanteng katanungan. Sino ang may kasalanan nito at sino ang mga dapat sisihin sa mga pangyayari na to? Merong mali. Merong mali dito. At yan ang hahanapin natin sa susunod na parte ng video. Eto na. So nag-start na sila ng mga investigation nila. Hinanap ko rin, binasa-basa ko. Una at ang main suspect no ng mga tao, ang pinaka-pinagkakagalitan nila is yung bus driver. Sabi ng mga pulis ha, Yung fact daw kasi hindi niya raw inihinto agad yung bus nung nasisira na yung gulong, eh, grounds daw for negligence. Hindi ko na po alam kung gaano kahaba ba yung idrinive niya simula nung pumutok yung or nasira yung gulong niya, pero grounds daw for negligence yon. At dahil doon, ay isa siya sa mga makakasuhan dito sa kwento natin ngayong araw. Ang pangalan niya, no, ito lang po yung nakita kong impormasyon sa kanya, pero siya ay si Saman Chanput. Gusto ko siyang sisihan kung bakit siya umalis bigla, pero ang selfish man pong pakinggan, na ano ko rin siya eh, nararamdaman ko rin siya. Ang sabi nga lang din nung ano, yung Department of Land Transport ng Thailand, na dapat daw dahil dito sa pangyayaring to, eh, higpitan pa yung safety guidelines, saka dapat daw mag-require ng crisis management sa mga driver, no, pag kumukuha sila ng mga lisensya nila or hindi ko po alam kung ano yung mga kailangan papeles nila. Kasi makikita natin, no, at this point na umalis nga naman talaga. Hindi prepared sa ganitong mga klase ng sitwasyon. Ngayon, dahil galit na galit yung mga tao, meron din naman mga witnesses, no, na nagpakita ng mga footages na pinapakita na gustong i-distinguish ng driver yung apoy. Pero tumakas nga siya. Ang sabi nila, kaya daw umalis is para maghanap ng fire extinguisher. Pero kinalaunan, siguro natakot din siya sa pagsabog, umalis din talaga siya at saka wala na talaga siyang magagawa. Inaresto siya ilang oras matapos yung insidente. At opisyal siya na kinasuhan ng reckless driving causing deaths and injuries. Ang sakit sa puso nun, no? Sobrang sakit sa puso na mangyayari yung ganyan at kargo de konsensya mo yung nangyari dun sa mga bata. Sinisisi rin siya kasi nga, isa daw sa mga pagkakamali niya, hindi niya ni-report yung insidente. Pangalawa ha, ang pangalawang sisilipin natin is yung bus operator mismo, yung kumpanya mismo. Ayon sa Thai PBS, si Songwit Chinabut, sana tama pagkakabanggit ko, yung may-ari daw ng bus company. At sinabi niya, no, na twice a year, chine-check yung safety standards for the gas cylinders at pasado naman daw. Dito ako may conflict kasi may babanggaing fact itong sinabi niya na ito mamaya eh. Paano to nakapasa when something else happened? Ayon sa transport minister na si Suriyahe Juangroong Ruangkit, yung bus daw gumagamit ng compressed natural gas. Hindi ko po alam kung ano po yan. And it's completely risky daw, delikado. Kailangan daw nila maghanap ng measure kung saan pwedeng iban na sa mga passenger vehicles tulad nito na gumagamit ng ganitong klaseng fuel. Kasi nga, inuulit ko, delikado nga daw. So, saan nagkamali? Ito yung mga nasilip, no, nung inimbestigahan na. May 11 natural gas canisters daw yung bus. Ang permit nila is parang nasa 6 lang. So, sobra, sobra, sobra.
Pangalawa, yung emergency exits nga. Kung nasunog man, di ba? Okay, nasunog. Kung may emergency exit, eh nakapunta naman pala sa likod yung mga tao, di ba? Sana nakatakas pa sila. Sinisilip pa rin nila to ngayon. Pangatlo, sabi nila na yung 41 seat na bus na to ay registered ng Bus for Hire mula pa February 1970. That makes it 54 years old. Hindi ko po alam, no, dahil hindi ako nagda-drive. Pero parang ano naman, obvious naman na delikado na siya if ganun nakatagal yung buhay niya. Tama ba ako? Sabi ng mga pulis pa, eto na, illegally modified yung bus. Kagaya na lang daw na may tampered na chassis number. Initially raw, Isuzu yung bus, tapos refitted as Mercedes-Benz. Kaya ako lang din binanggit yan kasi may chance na itong mga illegal na modification na to, yung dahilan, kaya hindi rin daw nabukas ng mga pinto. Diba? Hindi na ipaalam. Sobra-sobra yung mga gas canisters. Baka yun yung dahilan kaya natrap nga sila doon sa pinto. Aalis muna tayo ngayon sa insidente at sisilipin natin yung mga bata, yung mga teachers, kung ano na yung nangyari sa kanila. Right after the incident, lahat ng mga kamag-anak, mga kaibigan, mga monghe, naghihintay doon sa eksena. Sa mga templo daw unang ni-receive yung katawan, kasi common daw talaga sa Thailand na ginagawang community center yung mga templo, especially para sa mga school. If nanonood po kayo ng mga Thai series, tsaka mga Thai na mga pelikula, talagang makikita mo na very malalim sa kanila yung kultura nila. Malaki yung part ng mga monghe, nung ano nila, nung religion nila doon sa community nila. Doon daw sa mga school, no, makikita mo daw yung mga kabaong. Nakalinya, nakahilera sila sa isang hall. Tapos, wala ka daw ibang maririnig kundi hagulgul ng mga kamag-anak. Makikita daw yung mga portraits ng mga bata doon. And as of the filming of this video, hindi lahat nandun yung mga portrait. Dahil hindi naman kilala lahat. Sabi ko nga, kailangan pa i-DNA test yung iba. So imagine mo kung ikaw yung magulang. Gusto mo umiyak tas hindi mo alam, sino ba iiyakan ko dito sa mga to? Sino ba yung anak ko dito? Ang gulo na. So halo-halo na yung emosyon mo nun pag ganun, di ba? Bisitahin natin na kasi may mga survivors din. So tatlo yun na ospital, tatlo doon seryoso yung sitwasyon. May isang 7 years old daw na nasunog yung mukha at dahil doon, may chance na mabulag siya. So kailangan siyang operahan para mai-save yung eyesight niya. Grabe, 7 years old. 7 years old na experience to. Round up natin ngayon lahat ng casualties. 23 so far yung bangkay, 11 lalaki, 7 babae, at yung iba hindi pa ma-identify. Sa ngayon, no, ito yung aftermath ng kwento, merong isang mass funeral para sa mga biktima sa Lansak, October 3. Maraming mga government ministers and representatives ng Thai royal family yung umattend. Isang royal cremation ang iniutos ni Haring Vajiralongkorn. Si Prime Minister Paetongtarn Shinawatra naman nag-express ng kanyang condolences sa mga biktima.
Even yung schedule niya, kinancel niya daw talaga lahat para makapag-focus doon sa insidente. Importante yung presence din ng mga leaders pagdating sa ganitong mga bagay kasi nagmo-mourn talaga yung buong bansa. And as for the internet, being the internet, no, ang daming galit, ang daming nangaaway kasi hinihingi nila na maisabatas na ihinto muna yung mga field trip, especially sa mga ubod ng layo na mga pinupunta ng mga bata. Maraming mga organizations yung tumatawag na ayusin ulit, no, or i-update yung mga safety measures para sa mga school transportations, para sa mga bata. And as for Chitabut Tour, no, yung may-ari, suspended yung operasyon nila sa ngayon. Di ko alam kung mabubuhay pa po ulit, pero most likely pag ganito, sa atin din naman, eh, bumabalik din agad, parang walang nangyari. So grabe, nung pinanonood ko yung mga videos talaga na nag-iiyakan, naiiyak din talaga ako. Just imagine, ipapadala mo yung anak mo or yung bunso mong kapatid para mag-field trip, tapos yun na pala yung last na makikita mo sila. Kakaiyak. Ang sakit sa puso na something as tragic as this could happen to kids 7 years old. Siyempre, yung mga teachers din, di ba? Ngayon bilang isang Pilipino, ire-relate natin tong kwento na to. Hindi mo rin maiiwasang matakot kasi sa atin din mismo, napakaraming mga ganito. Taon-taon, no? Lagi may balita. Nabunggo, namatay, drunk driving. Si Tado, kung kilala nyo, yan din yung nangyari sa kanya eh. Diba? Actually, nakahanap ako ng isang article sa atin dito sa Pilipinas. Isa daw sa mga worst bus accidents of all time nangyari sa Pilipinas. 1967. Medyo matagal na, no? Sa Cavite, kung saan 87! Yung 87! Grabe! Merong daw dalawang bus na may dalang Catholic pilgrim. Siguro magdadasal po sila or may pupuntahan sila, which is yung Three Kings sa Ternate. Pumalpak daw yung brake ng isang bus. Yan lagi eh, sa mga balita sa atin, pumalpak ang brake, kaya nagkabungguan daw. Ngayon, kung bungguan lang, hindi naman ganun kabigat yung mangyayari, hindi naman siguro mamamatay yung 87 sa bungguan, di ba? Pero, yung pagbubunggo na yan, naging dahilan para malaglag sila sa isang, I think, bangin ha, hindi lang ako sure ha, bangin na 150 feet! Alam mo ha, sa sobrang lala daw ng pagbagsak nila, nagsitilapon daw lahat ng mga bangkay. Hindi naman lahat, pero ang daming nagtilapon ng mga katawan sa labas ng bus. Sabi ng mga witness, grabe daw yung sigawan, yung iyakan ng mga biktima, di ba? Hindi naman patay agad yun, di ba? Anyway, sa mga pangyayaring to, isa lang yung hiling ko is that sana mas higpitan pa yung mga batas, no, na sumisiguro sa kapakanan ng mga sumasakay. Especially sa atin, hindi naman tayo lahat kaya bumili ng sarili nating sasakyan. So sana, ayusin pa. Kagaya na lang yan na field trip, no? Ipapagkatiwala mo yung buhay ng anak mo or kamag-anak mo dyan, tapos ganun pa yung mga nangyayari. Ay, nako.
Bago ko po tapusin yung video na to, yakap lang din po sa lahat ng mga namatayan po sa mga ganitong klaseng experience sa buhay nila. Yakap po sa inyong lahat. Which leads us to our question of the day. Pero bago yan, promote ko lang po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Follow po kayo doon. Nagpo-post na po ako ng reels, ng portrait content. So sana masuportahan po ninyo. Ito na yung question of the day natin para sa mga gustong manalo ng 1,000 GCash giveaway. Ikaw ba? Naka-experience ka na rin ng disgrasya sa bus? Or nawalan ka na ba ng mahal sa buhay dahil na-aksidente sila sa isang bus? Anong nangyari? Kwento mo naman sa akin sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang ating kwento.